Kinalampag ni Senadora Risa Hontiveros sa Department of Agriculture at Department of Trade and Industry na agarang bumuo at maglabas na ng plano para sa pagtatayo ng sapat na cold storage facilities sa, sa mga magsasaka. Ginawa ng Hontiveros ang aksyon kasabay ng pagbisita ng senadora sa Occidental Mindoro para talakayin ang mga issue tungkol sa krisis sa sibuyas at iba pang problema sa agrikultura. Ipinaabot ng mga magsasaka kay Hontiveros ang ilan sa kanilang mga problema at hinaing, kabilang ang kawalan ng cold storage facility na pag-iimbakan ng kanilang ani at sobrang pagkalugi sa kita kung saan sa one hundred pesos kada kilo na benta sa kanilang ani ay naipagbibili na lamang ng mga magsasaka ang kanilang sibuyas sa walong piso kada kilo. Dahil dito, kinalampag at umapila si Hontiveros sa Department of Agriculture at D T I na bago sana magsimula ang mga budget hearings ay maglabas na ng plano para sa pagkakaroon ng cold storage facilities ng ating mga magsasaka. Giit ni Hontiveros, malaking kaluwagan ang mga dagdag na pasilidad hindi lang sa mga magsasaka kundi pati na rin sa mga consumers dahil maiiwasan ang pagtataas nga ng presyo nito sa merkado. Partikular na ipinatatayo ang mga bagong cold storage facilities sa, sa Mindoro, Nueva Ecija, Ilocos at Pangasinan kung saan ito yung may pinakamalaking onion producers sa bansa. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.